Hindi raw nakapagpahinga at nakatulog ng maayos si dating COMELEC Chairman Benjamin Abalos sa kanyang unang gabi sa kulungan. Ang kwarto raw kasi niya kasing laki lang daw ng kubeta. Romel Lopez, ikwento mo.
Asawa at kapatid ang mga buena manong bisita ni dating COMELEC Chairman Benjamin Abalos sa kanyang kulungan sa Southern Police District kaninang umaga. Hindi maiwasang mahabag kay Abalos sa mga bumisita sa kanyang kamag-anak. Buong magdamag daw kasing hindi nakatulog ang dating COMELEC Chairman. Kaya ang dala nila kay Chairman, apat na kahon ng paborito nitong bibingka.
As an elder brother naman eh, hindi ba? Siyempre, masakit din sa akin.
Ang isang anak pa nga ni Abalos, napaiyak na lang sa nakitang lagay ng ama. Inaangal naman ng asawa ni Abalos ang three by three square meters na kwarto ng dating opisyal na halos laki lang ng isang kubeta.
Maliit ho ang kwarto eh, nakakalunos-lunos ho. Malaki pa yung kwarto ng katulong namin eh.
Matindi ang lungkot ng pamilya, lalo na't sa darating na Biyernes ay ika-animnapu't limang birthday ng misis ni Abalos. Hindi rin daw nila alam kung paano sasalubungin ang Pasko, lalo na't hanggang alas kwatro lang ng hapon ang dalaw. Kaya ang plano nila, hilingin sa korte na pahabain pa ang oras ng pagbisita.
Maski sino naman, maski sino naman siguro yun ang wish, hindi ba? Pero kung hindi kami papayagan, eh, wala kami magagawa. I guess wala kami Noche Buena.
limampu't dalawang individual lang ang pinayagan ng mga Abalos na makabisita sa dating chairman. Batay na rin sa binigay nilang listahan sa P N P. Sabi naman ng isang doktor ng P N P na sumuri sa dating chairman, normal naman ang B P ni Abalos na one twenty over eighty. Sa Biyernes ay diringgin ng korte ang mosyon ng house arrest at hiling na makapagpiyansa ni Abalos kahit na non-bailable ang kaso nitong electoral sabotage. Romel Lopez, News five.